Pauwi na nga ako at pinalabas ko na tong mga customer natin. At maya-maya nga ay merong mabilis na naglalakad na palapit sa akin. Walang niya, si Koreano pala, dire-diretso pa sa comshop. Ang sabi ko magsasara na ako, pero ang sabi niya pa isa lang daw. Namimiss niya na raw kasi mag Plants vs. Zombies. Kaya pinagbigyan ko na rin siya. Ang sabi ko 4 minutes lang ha. At bigla niya nga sinabi na pabili daw ng chocolate Choco Mucho. Kaya kinuhaan ko na agad ng Choco Mucho. At pagkabigay ko nga ng Choco Mucho sa kanya, ay binuksan niya na kaagad ito. At sabay kinagatan kaagad ang Choco Mucho. Katapos niyang kagatan, inilagay niya na kaagad sa bag niya. Bakit kaya hindi niya inubos? Ano kaya ang gagawin niya sa Choco Mucho? At pagka-open niya nga ng PC, ay dali-dali niyang binuksan ang Plants vs. Zombie. At sabik na sabik na naman siya na laruin ang paborito niyang laro na nilalaro niya pa sa North Korea. At kasama niya nga rin si Tenga na kapatid niya na kararating lang galing North Korea. At pagkatapos nga maglaro ng Plants vs. Zombie ni Koreano, ang sabi ko magsasara na ako. Kaya ang sabi niya tutulungan niya na raw ako magsara. Kaya pinatay niya na ang electric fan at inayos niya na rin ang mga upuan. At isinara niya na rin ang roll-up at ipinadlock. Ang sabi ko ay uuwi na ako, pero ang sabi niya ay ihahatid niya na raw ako. Kasi meron daw siyang ibibigay kay Yesha. Eto at pauwi na nga ako at pagtingin ko nga ay bilog pa ang buwan. Buti na lang at ihahatid ako ni Koreano kasi natatakot ako baka may humarang sa aking multong bakla. At eto na nga si Koreano kasunod ko. Maya-maya pagtingin ko palabas din si Yesha, sakto.
Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Ooh,
At ang sabi ni Koreano ay meron daw siyang ibibigay kay Yesha at iniabot niya na kaagad yung ibibigay niya at biglang nilapag ni Yesha sa may lamesa yung ibinigay ni Koreano at biglang umalis, parang nagalit. Ano kaya yung ibinigay ni Koreano? Bakit nagalit si Yesha? Pagtingin ko nga, yung Choco Mucho pala na binili niya at kinagatan niya kanina. Sino ba namang hindi magagalit? Magbibigay ka na lang ng chocolate, may kagat pa. Kaya kinuha ulit ni Koreano yung chocolate at inubos, parang galit na galit din si Koreano. Wrong move yata yung ginawa niya. Yari tayo dyan. At pagkatapos niya nga ubusin yung Choco Mucho, ang sabi niya painom daw ng tubig. Kaya kinuhaan ko na kaagad ng tubig at ibinigay kay Koreano. Parang mangiyak-ngiyak pa ang kaibigan nating Koreano sa ginawa niya. Ikaw ba naman yung magbigay ng may kagat na chocolate, eh talagang magagalit yung nililigawan mo, sira ulong Koreanong hilaw. At naubos niya na nga yung isang pitsel ng tubig at maya-maya ay nagpaalam na rin siya. Uuwi na raw siya kasi wrong move daw yung ginawa niya. At nagmamadali na siyang umuwi at parang malungkot ang kaibigan nating Koreano. At maya-maya nga ay parang may naririnig akong umiiyak sa labas ng gate. At dali-dali kong tinignan, pagtingin ko si Koreano pala umiiyak sa tapat ng bahay. Anong pinaggagawa-gawa mo dyan? Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.